Ocho, tres, seis, eight, three, six.
Eight, three, six.
Eight, three, six.
Eight three six. Eight three six.
Sugod.
Eight, three, six. Ayan na si eight, three, six. Ayan na.
Ah!
Ayan na.
Ah! Ah! eight three six.
Harap po kayo.
Pangalan?
Oh.
Rowena pa!
Rowena. Kailan ka manganganak?
Mamaya!
Ah, mamaya.
Galing, oh.
Saan ang bahay?
Saan ang bahay mo?
Silangan pa! ten forty-eight!
Saan? Dito, dito. Mali ako. Dito, dito, dito pala. Ano pa hintay natin? Sugod!
Ano pa ako tulong?
Go, go, go!
Sugod!
Doon pala hindi magaling yung sombrero mo sa direksyon. Sa direksyon lang.
Ayan na. <laughs> Oops! <laughs> Bawal sundot po.
Galing. Dumami ng dumami yung mga agogo dancer mo, Mayor.
Uh, bukas lang po, ipinapaalala lang
Opo.
Okay na ba?
namin.
Ah,
Bukas ho ay forty-fifth birthday ng Eat Bulaga.
Yan.
Kaya sama-sama tayo sa makabuluhan at masayang tanghalian.
Happy
Yeah.
Tomorrow.
birthday bukas.
Bukas po yan.
At thirty ng Hulyo.
July thirty, nineteen seventy-nine.
Yeah.
dito, dito, dito. Dito, dito. Ayan, makiupo tayo rito.
Dito na lang tayo, Mayor.
Dito na lang tayo. Malayo pala yung bahay niya.
Malayo pa?
Ay, tama-tama.
Ayan.
Meron na nakahandang ano, oh.
Sir, pwede ba kami makisilong dito?
Kuya, thank you po.
Pwede ba kami rito? Pangalan niyo po.
Erwin.
Ano po apelyido ninyo?
Fernando.
Sala Fernando family, salamat po. Makikisilong lang kami. Halika kayo dito. Malayo pala yung bahay.
Pwede mga anak dyan?
Dulo ng mundo.
Hindi! Daigdig!
<laughs> Pangalan mo nga uli.
Rowena po.
Rowena.
Ano trabaho ni Rowena?
Wala po.
Walang trabaho, Tito Sen.
Wala. Ano, upo, upo, upo tayo po. Si Rowena ba housewife?
Opo.
Yung asawa mo, ano trabaho?
Construction po.
Construction, ayan.
Ilan ang
Ilan?
Ilan anak, Mayor?
anak?
Anim po.
Ha?
Anim.
Anim ang anak.
Anim daw, Tito Sen.
Ano ang magulang nito? Ako, kung nasa sinasabi ng sombrero ko, bata pa lang siya, namatay na ang mga magulang niya. Tama ba ako?
Ah, talaga?
Ang nanay ko po kamamatay lang three.
Pero ang tatay mo,
Matagal na.
Bata pa lang po ako.
oh, bata pa, namatay ang tatay.
Oh, so ulila na siya.
Naghahanap po ako ng bagong tatay tsaka bagong nanay.
Naghahanap ka. O ikot-ikot ka lang dyan para makakita ka.
Oo. Kailangan maaga para ano, hindi ka maubusan.
Anim ang anak, walang trabaho. Ikaw, ang asawa mo, construction. Paano yung pang araw-araw nyo? Kasya ba?
Kasya, pinagkakasya.
Eh, paano yung mga ano, pambayad ng bahay, pambayad ng bills?
Ito.
Hindi ba kayo nagbabayad ng bahay? Sa inyo na ba yung bahay? Ay, very good.
Opo, amin po yung bahay.
Tapos ngayon, buntis ka pa.
Ay.
Hindi po!
Baka naman busog lang, Mayor.
Matagal lang talaga kumapit.
Ah, busog lang ba? Sorry, sorry, sorry.
Gutom, gutom po to.
Ha?
Ah, gulong, gutom puto. So, puro puto yan.
Aba! <laughs>
Ang saya-saya mo, no?
O, bakit?
Bakit pinapanatili niyong masaya ang buhay kahit medyo nahihirapan tayo sa pang-araw-araw?
Tama!
Kailangan eh. Kasi, pag lagi mong aanuhin yung problema mo, bibigay ka. Kailangan maging matatag ka. Tumawa ka.
Ah.
Bakit hindi?
May...
Tawanan mo ang iyong problema.
Dali lang, kanta ni Freddie Aguilar yan eh.
Tumawa ka, bakit
<laughs>
Mayor, tatawanan daw niya ang problema?
hindi?
Opo, Tito Sen.
At tignan natin kung tawanan niya to.
Opo.
Bigyan mo ng regalo.
Yan.
Ayan!
Ay, bigyan ng regalo.
Ay, ito!
Ayan. Ito na regalo mo. Unang regalo mo galing sa Hanabishi.
Meron kang gas stove with comedian.
Wow, at meron kang <laughs> hot pot barbecue griller with drama after.
<laughs> At meron kang industrial floor fan with jokes. With joke?
Hanabishi, kapatid ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na po yan eh. Bossing! Dagdagan pa natin regalo. Meron kang one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa T N T.
T N T! May special T N T offer for you. five gig data plus only calls and text to all pa. Valid for fifteen days, ninety-nine pesos lang. Lipat at mag-load na sa star one two three hash.
Dagdagan pa natin ng five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa Puregold.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Puregold tayo. Kompleto ang mga bilihin. Mura ang presyo at sa kalidad hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Puregold, always panalo.
Always panalo. five thousand pa rin at regalo mula naman ito sa Birch three forty-five.
Birch three forty-five, may lakas depensa plus kaya itutubuhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch three forty-five. Oh, shout out sa mga mommies na nakatutok sa bahay. May chance din kayo makatanggap ng five thousand pesos at regalo mula sa Birch three forty-five. Gaya ni Karen Umali ng Makati City.
Congrats, Ate Karen!
Congratulations! Kaya mag-picture lang sa harap ng T V kasama ang inyong mga anak habang nanonood ng Eat Bulaga. At i-comment yan sa Birch three forty-five designated post na makikita po ninyo sa T V J Facebook page. Ilagay sa caption ng inyong full name at lugar kung saan po kayo nanonood.
Ayun, tabi-tabi po, dumadaan ng pusang itim. At may Dabarkads din tayo dito sa barangay natatanggap na regalo mula naman sa Birch Tree. Dabarkads, ayan sila!
Ayan, oh. Eh, paano?
Dami.
Uy!
Paano kami dito?
Saya niyan!
Tito Sen, nandyan din. May pinadala po ako sa inyong Birch Tree dyan.
Ayaw nga, meron din mga studio.
Uy! Ayun! Ayun! Oh, ayos.
Yes, Pau?
Ayan ako. Congratulations kay ate. Meron ka pang five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo.
Thank you po. At meron pang five thousand pesos mula naman dito sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy gut feels sa Tolak Angin. Tapos ang laban.
Tapos ang laban. five thousand pa rin ang regalo galing naman dito sa C D O Crispy Burger.
Hmm, lutong.
May sarap na one hundred percent beef burger na pinakrispy ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon, twelve pesos lang per piece. Available din sa nine hundred twelve grams bigger packs. Mas maraming crispy patties. Kaya pang isang linggo baon ng mga bata.
At siyempre, mabibili yan sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyong lugar. Kaya bili na kayo ng C D O Crispy Burger, ang Crispy Baon Burger.
Ang crispy baon burger.
Congratulations.
Okay.
Thank you, thank you po. Napakasaya ko.
Mga...
Kasi kaninang umaga, grabe.
Ay.
Agnes, di ba, nakit, sinabi ko sa'yo, diba, pakiramdam ko kanina.
No, Agnes.
Sino yun?
Maraming maraming salamat. Kuya Dodong, di ba sabi ko sa'yo, pag ako'y nanalo, babatiin kita. Maraming salamat sa pagsakay mo sa amin kanina ni Agnes.
Ayan, kagabi. Marami ka bang nainom kagabi?
Aba.
Ha?
Konti lang.
Lang, konti lang.
<laughs> Honest
Umamin.
Eh, nagpa...
siya, honest. <laughs>
May, ma may mga regalo na siya eh.
Si Ate Rowena, congrats.
thirty-five thousand eh, di ba?
Yes.
Oh, gawin na natin sixty-five thousand.
Opo.
Gawin mo na.
Oh, bilang, bilang. forty-five, fifty-five, sixty-five thousand.
thousand pesos.
Congratulations.
Maraming maraming salamat po.
Congratulations.
Sa Eat Bulaga, sa, sa T V J, sa T V five. Maraming salamat.
Okay. Uh, to, alam mo ba na bukas eh,
Mag-ingat, gamitin natin yung para sa matrikula ng mga bata.
Ano, ano yan?
bukas, Mayor, hindi lang birthday ng Eat Bulaga, birthday din ng isa sa mga singing queens.
Ano? Eat Bulaga. Hmm. Ha?
Oh.
Sino dyan? Taas ang kamay.
Sino?
Si
Si
Si Jean.
Jean.
Jean, birthday mo?
Oo, birthday bukas.
Ba?
Kasabay ng Eat Bulaga. Happy birthday, Jean.
Kasabay na Eat Bulaga.
At Boss Joey, birthday din ng kapatid ko isa, si Ate Lailin, bukas din.
Oh, ayun. Ang daming may birthday eh.
Happy birthday din. At sa mga dapat ka sa nag-register at pumila dyan sa Barangay Kabilang, Baybay, Carmona, Cavite. Maraming salamat. Thank you, mga friends.
Maraming salamat naman sa mga barangay official, sa akin Mayor Loyola, na tumulong sa atin makapaghatid ng saya at sorpresa dyan.
Thank you.